Morning mga chong. <laughs> Hi. So andito tayo ngayon sa Manila Hotel. May setup tayo for Aliw Awards. Yan. So it's 2:32 a.m. So ayan, sisimula na silang mag-set up dito. Yun ang stage. Ayan, so ayun. Tingnan natin ang mga kaganapan. Ayos. So sa ganitong setup talaga, pa-morningan to. Dire-diretso hanggang show na rin minsan. So kailangan magaling kang humanap ng pwesto para umiglip. Kasi mauubusan ka ng lakas kinabukasan. So yun. Maya-maya, tiyempo tayo pag kuha tayo iglip. Bongga tayo. Ganda.
Ganda, no?
Oo.
Pero yung gitna lang, wala na yung sides.
Pwede, ay, ganda yung blue.
Oh, yan. Patay na lang yung pin light.
Oo. Tagal naman yung pin lights.
Gitna lang, wala yung dalawa.
Hindi, okay lang sa akin. Nakaka-Oscar.
Nakakasosyal.
Pakipatay yung pin lights. Hindi, ito lang. Eh, tapos to 50% during show. Wala yung pin light. 50% din.
Wala, wala.
Yung bilog, wala. Ah, para maganda. Ganda. Bagay sa black-black mo.
Kasi maganda daw. At dinner.
Hindi, dinner. Kasi ang gawad live music na ngayon last year.
Check. Check. E S. Check. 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 2 1 1.
Hello, Mr. Ramos.
Hello.
Mr. Ramos.
E check, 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 2 2 1 2 1 1 S E
Oo nga din.
E check, check, 2 2 2 1 1 1 2 1 2 2.
Para mas malinis. Mas malinis.
Hello, 2. Check, check, 2 2 2.
Pag may nakaupo pa dyan,
2 2.
Pag may nakaupo dito.
Check, 2 2 1 S E E.
Ayan.
Check, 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 2 2 1 test 1 1 2 1 2 2.
Yan, halos 80% complete na ang setup. So ayan, yung mga takip na lang sa stage, pintura, tsaka mga linya. Ayan. Konti na lang yan. Ayan, so andito na tayo sa pwesto, sa control booth. So Mamaya nga during the show, dito ako mag-spin. Yan. Ayan. Sa audio. At dun ang lights. Sa baba naman yung video coverage. Yan.
O, ikaw na mag-ayos ng yung wipe out.
1, 1, 1, 2, 2, 1.
Charlie, bukas na yan.
Check, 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 2, 1.
Narito ang mga kaganapan sa control booth habang nagsho-show.
O sige, lapitan na si Jed from the top.
Naghihintay lang siya ng cue eh.
Okay, mahaba pa yan, mahaba pa yan, di ba? Pero meron na. Pina-standby niyo si Jed Madela, pinakanta niyo, wala yung mga Singers. Ano na? Okay na? Oh, yung host nyo, si Jory. Si Jory. Hindi, mahaba pa naman, 20 minutes pa si Jory.
Ang katahimikan ba ay may nagagawa upang ihayag ang nadarama?
Go!
Here are the different categories and the nominees for the 37th Aliw Awards. Best Male Child Performer, Jesse Miguel Tan, Johnny Sarita, Elian Kim Santos. Best Female Child Performer, Anika Encinares, Elia Hilario, Natalie Grace Gianson, Zia Dantes, Amari Soto, Rai Alabastro. Best New Male Artist.
Sounds daw doon sa panel area.
To give us a world-class performance, please welcome on stage a renowned singer, mentor, and entertainer, Mr.
Paano mo na?
Jed Madela.
Ganda. Ganda ng video quality natin, ah.
I'm through playing by the rules of someone else's game. Too late for second guessing. Too late to go back to sleep. It's time to trust my instincts, close my eyes.
Balik, Tony, balik!
She won't the chance to fly and live my life so bold. Wings are flying free. To those who around me, take a message back from me. Tell them how I
Banda na, banda.
Di ako makapaniwala sa aking nakikita. Lahat ng panalangin ko ngayon ay kasagutan. Lahat ng pinagdaanan at pinaghirapan,
Oh, stand by. Bigay mo.
Kalakasan upang marating Sa isang pangarap ako'y naniniwala, ako ay lilipad na makita.
Go.
Sa isang pangarap ako'y naniniwala, hindi ako titigil hanggang sa aking makakaya. Unti-unting nararating, buhay ko nakikita, puro ng pangarap. Kahit saan, kahit kailan, alam ko ako'y pupunta sa
Go, Connie.
Best Group Ensemble Performance in a Concert, OPM Big Band, Lolita.
Strength measured by its
Nais ko kayong pasalamatan kahit man lamang isang awitin. Parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at maintindihan. Dahil
So ayan, hindi na ako nakapag-extra sa venue, haha, dahil sobrang antok at pagod na. So yun lang, napakasaya experience dito ng Aliw Awards, no? So sana maulit-uli next year yun. So hanggang dito na lang. Huwag kalimutan mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ayos!